Sa Cebu City, arestado ang isang babaeng tulak na senior citizen. At ang mga parokyano niya, mga nagsisimba sa kalapit na katedral. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Sinalakay ng mga operatiba ng N B I ang umano'y shabu tiangge na ito sa barangay San Roque sa Cebu City. Dito inaresto nila ang babaeng yan matapos kumagat sa buy-bust operation.
Ang butang na napay tato sa duha ka buok. Mo na butanganan.
Kinilala ang suspect na si Bebe Norma Talaba o alias Inday, anim na taong gulang. Nakuha mula sa kanya ang dalawampu't tatlong sachet ng hinihinalang shabu na aabot sa ten to fifteen thousand pesos ang halaga. At ayon sa N B I, madalas magbenta ng droga ang tulak, malapit pa mismo sa Cebu Metropolitan Cathedral.
The information was relayed to us by a walk-in uh, informant who is a churchgoer at the same time. He noticed that drug activity was being conducted in the premises of the church. We were able to ascertain that drug activity catering to habal-habal drivers, taxi and jeepney drivers was being conducted, as well as churchgoers.
Ayon sa N B I, matagal nang minamanmanan ang suspect. Kung hindi malapit sa simbahan, sa kanyang sari-sari store pa mismo, nagtitinda ng alok niyang shabu.
This uh, drug peddler, street, street level drug peddler, has a sari-sari store wherein she uh, uses it as a front for her drug uh, selling activities.
At sa pagmamanman ng N B I, nabisto rin kung sino ang mga parokyano ni Lola Pusher.
She is selling her wares like noodles, cigarettes, mm. and to churchgoers. Mm-hmm. And uh, our uh, confidential informant, uh, which is also a churchgoer, observed at the time that she is uh, selling drugs and the, in a uh, hidden way.
Aabot sa limampung sachet ng shabu ang nabebenta raw ng matanda kada araw. Aminado naman ang suspect sa kanyang nagawa. Abot langit ang pagsisisi ng suspect. Pero giit niya, napilitan siyang magbenta ng droga para tustusan ang labinlima niyang anak.
Trip-trip ko lang, ewan ko ba anong pumasok sa ulo ko. Siguro dahil hindi pa ako nakapag-move on sa namatay kong asawa. Makalabas lang ako dito, magbabago na ako. Abot langit talaga yung pagsisisi ko.
Natokso mano siya sa malaking kikitain sa pagbebenta ng iligal na droga.
Pag wala ng tao, may bibili sa akin na yosi. Pagbigay ko sa kanila, nandun na ang shabu.
Dagdag pa ng suspect, isang inmate sa Cebu City Jail ang kanyang supplier. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act habang iniimbestigahan na kung sino ang supplier niya. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.